Ano nyo,
Screenshot.
You like this one? Over there?
Ayan, masarap.
Andito na po kami sa bundok ni na Lola Mandang.
Nay, mga tete, ito, guyabano ni. Ah, ito, oh, ang sarap.
Tayo kumuha ng guyabano, ng mangga, Indian, saka
Nagsamit.
Aray!
native mango. Tingin, Jo.
Ito, isang bayong na ako nakuha, oh.
Nay, hayo ginalowig ta?
Kita, oh.
Uy, baka nalupay di
Isang bayong na.
Makakita na ba kayo ng
jay.
Ang dami, oh.
Saka sako-sakong mangga, wag masyadong puno kasi walang ano talaga.
abs? Abs. Abs.
Ang daming antik.
Oh, vitamin C.
Nakakadami.
Huwag ka kasi dyan.
Huwag ka kasi dyan sa ano vitamin C, ang tamis, oh.
Oh, O, tara na sa kabila, bangir.
Pwede ba yan? Sa hindi pa kumakain.
Oh, vitamin C naman yan, eh.
Baka nalupay di jay.
Kumain ka naman ng biscuit. Ayun na.
Sabay!
Masarap. Anong lasa?
Ang tamis, ang tamis.
Lasang guyabano wine?
Picture. Guyabano wine.
Ay, kala ko picture.
Hindi pwede screenshot ko eh.
Ang asim naman.
Ito ang asim daw, tamis nga eh.
Asim?
Ngayon, kayo mapabalon.
Oh! Uy, hinog yun!
Ang alin?
Text na lo, madam.
Baka may langgam. Aray!
Mga papahinugin natin yan.
Bakit?
Kumakagat sa likod ko.
Ay. Ah, pwede na yan. Matigas na yan.
Hindi nga.
Ay, pwede ba yung ano, yung ay, may ano ka?
Ay! Ay! Tanggalin mo.
Ay, natanggal na.
Garapata. Ano yun?
Di ba tayo ininom natin nun?
Oo, kanto. Kantong 1.
Sa ano, sa Graves Farm.
Pwede na yun. Kuha na. Nagising ko, dati utang ko kanya mo.
Bising-busy si Tita Vero, no? <laughs>
Uy, madali na lang mahinog yan.
Lagyan mo din ako, ah.
Dami na.
Nagsawa na ako, nag-shake na nga ako niyan eh.
Talaga, ang tayo ito ng bigat, madamdama.
Yeah. Try ko.